Akin ang tapat yan. Ano ang tapat mo yan?
Talaga, talaga.
Hindi ako mainom ako.
Bawal nga kung uminom ng ano.
Hindi na ako mabubusog. Hindi na ako mabubusog.
Kapag di ba umiinom, bawal kuma uminom ng gutom, kailangan busog ka.
Mm. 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 Mm.
Naalala lang ang kalusugan mo. Care.
Ayoko na.
Ay, naalala ko lang.
Dito si JP oh. Oh, ah, ah.
Guys, maganda pala
Ah.
Dito tayo guys sa ano,
dito.
Ah.
Kubo ni Sir Gab.
May spaghetti pa dyan, may manok pa. Huh. May binubuo kami si kami dito ng ano, eh, love team.
Mga mandirigma pala to nandito eh.
Ang wandering maraw. Ano. Pati aso ayaw na umalis dito eh. Oh. Dito malamig nga naman eh. Oh. Hmm. Ay, shoutout sa viewers ni Roda ha.
Shout out po.
Ilan na ba yung viewers mo?
37 pa lang.
Seven.
Guys, pa-share pa, pa-share ng ating live.
Ay, shoutout po sa inyo dyan. Hmm.
Yes po, nandito po ako sa Daet, sir. Ano, Ricky TV Official.
Oh. Dait yan si Roda. Nasa dait. Nasa dait kami ngayon. Dait namin kayo.
Opo, nandito po ako.
Birthday bye.
Grabe handaan to.
Ayan o.
oh.
Hmm. Ah.
Yan ay ano, nang dahil kay Direk.
Ano yan? Bumu, bumu, magbubuo kami ng love team. May nag-sponsor agad.
Ba si Direk?
Ah.
Anong love team?
Ito oh. Si Roda tsaka si Abdul.
Yan!
Oh. Ano, sang-ayon ka?
Nasigaw no?
Oh, sige.
Napapasigaw.
Ah, sang-ayon ka?
Sagot ko yung limang kahon na Red Horse pag ano, pag kasal agad.
Oh.
Kasal agad para walang ligtas.
Oh. Kasal.
Ba't red, red horse lang, wala
Ayun, oh.
At saka 24 hours sa papatantan.
lechon? Walang lechon dyan.
Kabay. Laban? La.
Oh, laban! Laban!
Tawan-tawa sa'yo si Sultan Kudarat, oh!
Alam mo ang title ng aming binubuong love team?
ah.
Sawa na ako sa biruan.
Abe, akala ko, akala ko <laughs> parang sa kini ang akong suliran.
Ah!
Ang tay apamagat kung ako ang pajirjiron. Ayaw ling.
Ayan na.
Ang hangin, ang sarap po. Po, Mahangin po dito.
Yan oh, tama oh, nalilipad. Oo, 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 oh, di ba? Oh, yan oh.
Libre electric fan.
Ah.
Mga Bisaya lang ang nakaka-relate nun, guys.
Hmm. Hmm. Di ba? Oh, mahangin dito, hindi mainit.
Sarap dito magduyan.
Hmm.
Saan, saan sinakyan mo lang?
Matulog ka siguro. Ay, ah, biyahe.
Sinundo namin.
Sinundo namin kasi may nag-sponsor.
Ay, grabe.
Hmm. Eh, nagbigay ba naman 1.5 pang merinda nyo, pagkain nyo?
Pasal ka daw din sa bahay.
Huh.
Baka sakaling mayroon din magpamirinda.
May bago kayong tambayan. Oo po, Mama Maribin Kabutuan.
Hmm. Hmm. Hmm.
ano to? May, may tag-init lang ito. Hindi ito magkalayo pala sa, ba- sa bahay.
Kuya Gab, tagpila lupa,
Hmm.
Maputik din.
gihulugan ng Ano daw sabi ni Mama, ano? Lynn Mixis Vlog 2025. Magkano yung lupa? Tagpila lupa og hulugan, kuya.
Tagpila.
Dito?
Ah, mag
Paghulugan dito, 260.
paghulugan. Ilang square meter?
Ah, 260 na ngayon, 100 square meter. Pagkas, 220 na.
Mura. Sa akin, hulugan 300.
Oh. Dati kasi dito, 180 lang daw ang cash. Paghulugan, 220. Biglang tumaas na ang value ng lupa.
Hmm.
Ah, kasi alam nilang meron ng ng kumuha eh.
Biglang taas. Ilam kasi ito nakasub, nakasubdivide na to. Mag, ang malaki ang kalsada.
Nandun po sa likod si Sir Gab.
Kalsada.
Meron nga din akong lupa doon.
Salamat po, Noriel Virgilio.
Pinamimigay ko lang. Eh, ang dami nang nanghingi. Bininta ko na lang.
Oh, yun. Nag, nag-agaw-agawan eh.
May bayad na. Yung una, nabigyan ko. Pero nag-aagawan,
Mm. Pabayarin na lang.
pinabayaran ko na lang.
Oh, tama yung desisyon mo ngayon.
Kasi mag-away-away ay.
Hindi ag hindi agree si Roda oh.
Huwag kang kontrabida, adang.
Hindi man ako nagsasalita.
Hindi kita pakainin ng spaghetti. Hindi ko yan.
Tinitingnan lang kita. Ma'am Marcela Pilay, shoutout po.
Mm. Mm.
Tinitingnan ko lang ay.
Hoy, guys, abangan nyo kung sino nagsubo kay Udang ng ice cream. Ah, may nagsubo kanina kay Udang ng ice cream.
Ay, grabe, udang. Mukhang, mukhang,
Nag-live po kanina si Sir Gab.
mukhang magkakaroon ka na ng asawa, udang ah.
Sawa ka agad. Di ba pwede maggawa muna?
Hmm, jowa daw na.
Ah, Sabaw-sabaw lang.
Sabaw-sabaw.
Init pala guys.
Talaga ganyan pag nagmamahal. Nakakaranas ng init.
Pag, pag nagmamahal. Ano, pag nag-asawa, parang ano yun, hin- kan, parang kanin na ano.
Mm.
Sa susunod, tatapon na tong kaldero sa mukha.
Parang kaning isusubo.
Hindi na pwedeng iluwa.
Kaya, ganun mo.
Mm.
Hindi daw kere. Hindi para ako nahihirapan eh. Hawakan ko nga.
Hindi, ganun. Ano mo muna lahat. Tataktak ko.
Ayan, dapat ganyan. Nagkakasunuran talaga kayong dalawa.
Ay,
Magpapasunuran kayo.
Ba magaling magsaing kung walang tutong?
Siyempre.
Karain mo yun.
Pwede na mag-asawa.
Pwede na.
Pwede na.
Pwede na, pwede na. One point.
Sige na, taktak mo.
Walang naman di marunong magsaing. Tamang kain ka na lang.
Kain ka na.
Test. Masyadong mapanlait ito.
Yun. Oh, kudkod uli, kudkod uli. Hmm.
Pwede ito, mainit.
Oo.
Okay na.
Pwede.
Okay na to.
Ayos.
Ang ulam, latag.
Yun. Oh.
Ang ulam, ilatag. Latag mo.
Okay. Yan. Ah.
Ayan naman.
Bodel pie.
Yan.
Mm.
Okay, wait lang.
Mm.
Ay, wala palang toyo.
Ay, kala ko ano.
On the way. On the way. Yung toyo natin guys ay on the way na.
Yun oh, yun oh, tilapia oh. Oh. Yun oh. Oh.
Uy.
Yun oh. Ay, tet. Yan.
Toyo ang nalimutan.
Uy.
Eh, nabili si Kier ng toyo. Bodel fight kami. Hmm. Oo.
Ano yung toyo? Kaso kulang.
Yan oh, yan sausawa namin.
Hmm.
Mm.
Tira mo, pulutan nyo.
Mm.
Sige ate, yelo pala. Ha? Dito. Hindi kami sa ano.
Ah, kain na kami guys.
Ah, sarap ng kain namin ito.
Oh. Saan toyo?
Ang tuyo. Ayun. Hmm. Ano, dulo. Hmm, soda. Tuyo.
Hindi, pagkadudong ko di. Sabi si Abdullah nga.
Dito tayo.
Oh.
Dito tayo, dito tayo.
Sabi ni Ate Rhoda.
Hmm.
Ayos ah.
Mm.
Bibigyan ka na.
Hmm, tabi sila dyan.
Ah, kaya.
Ano kami? Pero yung kutsara.
Tayo, ulo. Isda. Ulo ng bangos yan. Dahil mo. Bangos.
Oh, ayan oh.
Tilapia.
Ito kami. Bodel fight.
Kain tayo guys.
Nasaan yung aming leading man? Dito yung leading lady. Yung leading man wala.
Oo. Oo. Sa dukaw. Bakang tapakan.
Ano yun?
Ito ka wala kang kanin.
Gusto ko dito tayo. Paano mo dyan si ano?
Yan po yung tandem ngayon ng dalawa. Mm.
Ano, Rodol?
Mm.
Rodol?
Mm.
Roda at saka Abdul.
Mm. Yan po yung tandem ng dalawa ngayon. Pasensya na po kayo ha. Medyo madilim, malabo yung camera ko. Pagyaman ko, bibili ako ng iPhone. Nagpapapansin ako kay Ivana, hindi ako pinapansin ay.
iPhone. Oo, namimigay si Ivana. Piso.
iPhone?
Piso iPhone.
Oh?
Tuto ko lang sa live niya.
Mm.
Ano ba?
Sa TikTok.
Ang bilis man.
Dami sinabi niyan. Kanin pa dito, oh. Kanin, oh. Dami pa.
Kausawan daw.
Hmm.
Ano
Hmm.
Ito po yung tandem na Dodol.
Ito ang pandal yan.
Hmm?
Ito ang pandal.
Mhm. Bakit? Kahit
Expert baga ako dyan, Ker.
Ang galing mo kasi magluto yan kahit noon pa.
Hmm.
Talaga na, ha?
Galing ba? Kuya, saan ka makakabili ng ganyan?
Hmm. Part 1. Sawa na ako sa biruan. Una, sawa na ako sa biruan. Yun yung pinaka part 1. Sunod part 2 na kagad. Ang, par- ang part 2. Title ng part 2, bakit din lang totohanin ng lahat?
Yun.
Galing talaga ni Direk.
Direct ayun, ah.
Mm, Bilib na talaga ako kay Direk.
Labo talaga ng camera ko. Kahit ganyan.
Ay, tama. Ano pa oh.
Binibad kami dito, ah. Hmm. Hmm, Labo, oh.
Bakit?
Labo ng camera ko, ah.
Labo? Kailangan nga siguro iPhone, ano?
Patayin ko ilaw.
May lang pala kami.
Talagang maitim lang.
Galingan mo yung vlog mo para <clears throat> mag-viral yan.
Hindi ako. Yung dalawa, kailangan sumunod sa sasabihin ko.
Hmm.
Ang ating leading lady at saka leading man.
Pwede, pwede.
Magbubura ka tayo, no?
Hmm. Hindi, Calaguas na lang.
Ay, Calaguas mo na.
Calaguas lang, para na lang yung Boracay.
Mm.
Ah, ay, ganun. Dagdagan natin yung kanin ko. Kawawa naman.
Tama na.
Yun.
Hmm.
Mm. Mm.
Wala naman.
White chandle.
Yun.
hmm. Grabe, nagligaya na.
Mm.
Ayun na, ayun na.
Hindi kaya na.
Magkano ang ano? Bangka papuntang Calaguas.
Mahal ang bangka.
Hmm.
Sasakay pamasahe.
Bangka ka na bibili na. oh.
Sabi naman matalino to.
Ano lang, 120.
Isang tao. Ang mura lang naman pala.
Mhm. Tapos pagdating mo, pagdating doon may mga ano na, transient.
May hotel na daw.
May ano ata doon. Kasi Transit house. Matapang yung sili ah.
Hmm? Mga
Uragon yung sili, uragon.
mga nga. Kanin pa kayo dito.
Ang kanin pa.
Hmm.
Oo. Kamayin ko.
Oh, kamain mo. Yan.
Ha?
Hmm.
Maghugas man ako ng kamay.
Kain ako kanina.
Oo. Eh. Guhugas naman yan si Roda nung umihi. O siya oh.
Ha? Ayaw mo na?
Kaya akala ko hindi ito nakain ng ano.
Hmm.
Baboy.
Hindi.
Abdul, bagang pangalan niya.
Yan ang Muslim na kumakain ng baboy.
Binibigyan mo ako ay.
Hmm, binibigyan niya.
Hindi galing sa'yo, dito ko kakainin.
Yun!
Yun, yun ang maganda.
Mhm. Mhm.
yun ang maganda.
Mhm. Mhm. Magandang mga pag-uusap.
mm. Ayaw mo na tayo? Mm. Mulo ka. Ayaw na tatay. Mm. Hindi pala mahilig sa isda si tatay.
Mm, ito kami ha. Mm. Mm, ito kami. Ah, diba?
Hirap nang walang kameraman, oh.
Susunod, dalhin mo yung stand mo.
Mahirap lang tayo. Walang cameraman. Mm. Mm. Kain namin, oh. Mm. Tayo.
Malayo pa pinanggalingan ng ano na to. Dahon.
Mm.
Yun lang, oy, may ilaw na yun, no?
Ay.
Unang tindahan. Ito. Hindi pa lalabas ng kalsada.
Nakaw pa yung dahon na yan.
Hindi, paalam kami.
Ay.
Hmm, paalam ko. Sa puno.
Sala pa.
Pultang-tantang pa.
Hmm.
Hmm? Kanin pa kayo. Pulutan natin.
Busog na, busog na. Mount, hindi ko, Abdul. Kaunti lang pala ang budget na magagawa mong budget. Kaunti lang kumain eh.
Mm.
Tipid.
Magkukutsara na ako.
Tipid pala yan.
Muna yun.
Mm-hmm.
Ay. Madumi yung kamay.
Ano yung kamay mo?
Paano tayo mag-viral yan? Paano tayo mag-sponsor yan?
Galing ka na.
Yan yung sili.
Ay, <laughs> lagyan ng sili.
May sili pala yun. Buti na lang.
May sili. May sili pala, may sili. Pain.
Kaya pala. Kaya pala sinusubuan mo ko, may sili pala. Prank sana.
May sili pala. Bihira yan.
Doon tayo dyan.
Nagkakamay na.
Bagay yung taga mo yan, dalagat mo yata naman ano.
Kaya nga.
Ayun na yun, oh, napakaganda ng pagkakaluto ko dyan.
Lu- Ludol.
Hmm. Kita mo nga, ang, ang pamagat nga ng unang vlog namin, ano, sawa na ako sa biruan.
Hmm. Ayoko na.
Hmm, ngayon.
Hmm. Pag nag-part 2, bak bakit dito tuhanin ang lahat? <laughs>
Kanta no, isang buong kanta.
Yung buong kanta doon tayo kukuha ng pamagat.
Pabira.
Ano yung part 3 nun?
Ha?
Ano yung part 3?
Eh, Nandun na yung question. Baka masaktan lang.
Ganda, nakaplano.
Suko na ako.
Busog na ako guys.
Ayan pa, oh, ayoko na.
Ah, busog na, hindi na kaya. Si Abdul, kakaunti pa kalaan.
Kanya-kanyang tapat yan. Hindi lang tapat mo yan.
Talaga, lagaw.
Ayoko, mainom ako.
Bawal nga akong uminom ng ano.
Hindi na ako mabubusog. Hindi na ako mabubusog.
Kapag di ba umiinom, bawal ko uminom ng gutom.
Mm. Mm.
Kailangan busog ka.
Mm. Mm.
Naalala lang ang kalusugan mo. Care.
Ako na.
Hmm. Ay, inaalala ko lang.
Mm. Kaya yan.
Inisip eh. Masyadong inisip yung sinabing inaalala ko yung kalusugan niya. Tama, ang tagal kumain.
Mm. Kaya nga. Ang hirap tumayo pala pagbusog.
Itong hininga na nga ako. Bukas na lang tayo mag-inom.
Magpakabusog na lang muna kayo ngayon.
Kaya nga, mga kababayan na guys ha. O kami magpapaalam na. Pasensya na kayo, malabo talaga yung camera ko. Pasensya na kayo ha, malabo talaga yung cellphone ko. Kagantong madilim na. Para itong ma- may matang manok yung cellphone ko eh. Uh, oh, thank you Lord.
Sa sunod na vlog po niyan, malinaw na.
Mm, ano. Okay, maraming maraming salamat ha. At saka sa nag-sponsor po kanina sa amin kay Ate Helen Marpil. Thank you so much po. Shoutout po kay Ate Lerma Tanaka, Ate Berto Suman, Miss Formosa. Shoutout po sa inyo.
Ano na?
Um, at kay Maring Sultan Kudarat, shoutout. Ah, nagsusuper chat yan eh. Shoutout natin. Thank you so much.
Sana oh.
God bless. Bye-bye.